Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the
Good day mga ka-Jarrides. So today's vlog ay pupunta tayo at ipapasyal ko kayo sa Taytay Falls o mas kilala din sa tawag na Majayjay Falls. Tara, tuklasin natin ang pinagmamalaki na falls ng Majayjay, Laguna. So nandito tayo sa kahabaan ng Calauan Road. Napakaganda ng kalsada rito. At time check tayo, 10:20 na ng tanghali. At biglaang lakad lang yung ginawa natin. Wow, sayang yung puno. Tinumba na pala yung mga puno dito na nadadaanan na natin kasi dati to. Sa ngalan ng road widening, ayan. Yung papansin nyo, wala masyadong mga dumadaan dito. Lalo na at weekdays. So araw ng Huwebes ngayon. At mas pinili natin yung weekdays para makita natin kung kokonti lang ba ang tao pag weekdays sa may Taytay Falls, no? Siyempre, inaasahan natin yan dahil may mga pasok yung mga tao. At weekend lang marami. Ganda ng kalsada rito guys, oh. Kahit tanghaling tapat na tayo, hindi pa rin mainit dito guys.
Ang lalaki ng mga ibon, oh. Ayun, oh. Ano yan? Wild. Oh, ang dami nila, oh. Lala, ang dami. Oh, ang dami, oh. Ginagawa ng mga ibon na to. Ang dami, oh. Nanginginayin sila, oh. Ah, may natapon na ano, parang bituka, may nag-iwan. Mga uwak. At ito yung pinaka letter S nila, oh. Oh, yan, oh. Basic na basic lang. <laughs> Ayan, medyo okay na to. Ito na yung doon lang yung kanina, yung pinaka medyo zigzag na daan, no? Pero madalas puro straight na siya dito. So yung pupuntahan nating falls guys, kung kayo ay mga manggagaling sa Maynila, no, nasa 3 to 4 hours yung biyahe at dito rin yung tatahakin yung kalsada. Ayan, may mga ginagawa pa rin pa isa-isang mga kalsada. Ayun, may maliit na tulay at sobrang laki na rin ng pinagbago ng kalsada rito. Kasi nung kami pumunta rito, ito yung original lang na kalsada. At saka makikita mo naman yung in-expand ng kalsada at saka sa kabila, oh. Ito, malamig yung parte dito kasi may mga ano, natuyo yung ilog, oh, may tubig yan dati. Natuyo. Dahil nga walang ulan-ulan, natuyo yung ilog. Sementado na, dati hinuhukay pa to nung napadaan kami dito eh. Ayun, natapos na nga yung tulay dito. Ayan na yung Mount Banahaw. Tapos yung Mount San Cristobal, ayun sa kabila. Bali, malapit-lapit na tayo sa ating pupuntahan guys. Check ko nga sa mapa kung ilang minuto na lang. 43 minutes pala. So, 20 kilometers, mararating na natin ng Taytay Falls. At nasa Nagcarlan na tayo. Ganda ng kalsada na dito. Dati nung pumunta kami rito, medyo maulan kasi yun. Mga last year yun, November, hinuhukay yung kalsada rito. Ayan, sa wakas. Ang linis na. Bali, nandito tayo sa pinakabayan ng Nagcarlan. At magme-merge tayo sa highway. So kakaliwa tayo rito guys. Pag kumanan ka naman dito, pa San Pablo yan. Ayun. Tapos dito, ito, kaliwa tayo.
Ayon sa maps. Yan, sa Liliw Majayjay ang daan na to. So mga 400 meters liliko tayo pakanan. So may McDo na pala rito. Doon tayo sa kabila. Ano kaya tagos niyan? Ah, sa bayan. Ayan oh. Sa munisipyo. Dito na tayo. Liliko na tayo rito. Ayan. Majayjay daw. Nakalagay doon sa ano. 8 kilometers. Mararating na natin ng Majayjay. Siyempre, lagpas pa doon. 18 kilometers yung ating itatravel papuntang falls.
Ahas palang daan dito.
Wow! May malupitang <laughs> daan din pala rito. Wow! <laughs> Yun oh. So, nandito na tayo sa Liliw. Yan. I love Liliw. Ayan. Batis ng Liliw. Andito rin pala. May batis ng Liliw pala rito. Yun, naglalaki ang mga bato din. At may malupit na daan dito, ha? Letter U. My goodness. Ang lupit ng kalsada rito. Letter U. At may ano din ha, may mural. Ganda ah. Oh. Ganda ng drawing nila oh.
Wow!
Buong pader. Ayan, nandito na nga tayo sa pinakabayan. So, liliko tayo ng about 40 meters. Ito yata yun. Kilangin. This way to Kilangin Falls. Unang padpad natin sa bayan ng Liliw, guys. Wow, daming payong ah.
Tapos, dahil nga tsinelas ang pinagmamalaki nila rito, ayan oh. Ang bayan pala ng Liliw guys ay gumagawa, kilala sa gumagawa ng tsinelas dito sa Laguna. Slow down tayo. Pero ang ganda ng kalsada oh. Ang gaganda ng kalsada nila rito ah. Ang kikinis ah. And welcome to Majayjay! Let's go! Hirap yung motor natin, umahon ah. Oh, oh, oh. Wow, may mga kuweba. <laughs> Alright, I love Majayjay. Ayan. Ang dami mga pasyalan pala rito na pwedeng pagtambayan guys. At marami mga babala din na nakalagay kasi prone sa aksidente yung mga area, ang kalsada nila. Gawa ng mga blind curve. Lah, hinuli nila oh. Yari. So kanan tayo dito guys. Makikita nyo, ayan. Taytay Falls daw dito. So dire-diretsuhin lang natin to. May mini tulay. Dire-diretso lang daan. Dito ako nag-deliver. Oh. Paahon yan. So ang daming signages oh, ayan oh. Nagsasabi na kung saan ang direksyon na pupunta natin, kung Taytay. Ito. Dire-diretso lang daw. Daming tulay ah. Yung may ilog din doon. So may tubig pa din. Hindi pa natutuyo. At approaching tayo sa kurba-kurbadang daan. Ayan oh, hindi ko malaman <laughs> kung anong itsura ng kalsada dito sa mapa oh. Nakikita ko sa ating mapa. Grabe, parang uod.
Pero in fairness, napakakinis ng kalsada. Malamig yung klima dito dahil ang daming mga puno. Yan, slow down tayo ayon sa mga ang daming puno. Yan oh, kalsada rito. Nakikita ko sa mapa eh, grabe yung ano, curve ng kalsada. Ayan na. Pag mahina-hina yung preno mo rito, naku po. Pero in fairness, okay naman siya. Safe naman siya. Kailangan lang malakas ang preno mo rito. Ang dami oh, ang lalaki ng mga kawayan oh. Buti hindi pinuputol yan. No, dahan-dahan nga tong truck na to oh. At may resort pala rito, oh. Dalitiwan Resort, ayan oh. May mga bato. Ang lupit ng daan dito. Ang tarik. <laughs> Ibang klase ka. Nakakatuwa naman ang kalsada na to. Bali, wag tayong overtake. Paunahin lang natin tong truck na to. So, baka pwede na tayong overtake. <laughs> Tagal eh. Ayan. So, ang lapad dito. Tapos, malamang kikipot na naman dito. Spirit Falls. Nandito rin pala. Dito rin pala yung Spirit Falls, guys. Wow, presko ng ano, kalsada. Si ate, sisiw lang sa kanya. Basic na basic lang yung daan ah. Tayo eh, parang ano lang. Parang nangangapa. Ayan, at paahon tayo, paahon. Oh, wow. Yan na. Ah, grabe hirap yung motor ko ah.
<laughs> No, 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 no.
Naisasagad ko lang sa 36. <laughs> Wow, ang dami naglalaki ang puno oh. Mga nara. Yan, mga nara yan guys.
Oops, at dito na tatapos. Puro straight na yan. At ilang kilometro na lang? 6 kilometers na lang at nandun na tayo sa Taytay Falls. Or 6 kilometers pala. So ayan yung Mount Banahaw guys, oh, yung napapalibutan ng mga ulap. Palapit tayo ng palapit dyan. Ayan, papansin nyo, walang mga sasakyan. Merong sasakyan, pang ilan-ilan lang. So binabagtas na natin yung papunta mismo sa Taytay Falls guys. Mga 8 minutes nandun na tayo. Buti na lang kamo, hindi rough road yung daan. Sementado siya, pero hindi kakinisan. Pero mas okay na to kesa rough road, di ba? At least mabilis yung itatravel natin. Wow, lapit na natin sa ano, Banahaw. Ang tarik ng daan ah. Palusong naman tayo ngayon. Ang lamig na ng ano dito. Klima rito. Bali, nandito na nga tayo sa Barangay Taytay. Kaya nga tinawag na Taytay Falls kasi nasasakupan siya ng Barangay Taytay guys. So ilang hakbang na lang ay mararating na natin ang Taytay Falls. So ito, merong ano dito? Pwede magpicture. Taytay Falls. O yun. Yun na, may nagtatawag na. Parking. Ah, dito. Magbabayad na ba? Ah, saan ba yung bayadan ng ano? Oh. Ah, sige, sige. Magkakano nga entrance nila dyan? 50. Tapos sa motor, 20. Ah, sige. Okay lang, iwan ko tong speaker ko.
So nandito na tayo guys sa Taytay Falls, no? Papasukin lang natin. Siguro mga 10 minutes lang daw naman yung ilalakad natin. So tara, explore natin. Pag mga four wheels, dito pala pumapasok. Ang lawak ng paradahan. May mga ano din.
Ano po sir? Ingat po ma'am. Sir.
So tara guys, may hagdan pala rito. So may mga babala ang DENR. Basahin nyo na lang. Napakalalim pala oh. So medyo tahimik no, kasi <laughs> weekdays ngayon. Wala masyado mga turista. Naririnig na natin yung lagaslas ng ano guys, ng tubig. So bawal magdala ng mga inumin dito na nakalagay sa mga babasagin. Galing ng puno. Oh. <laughs> Tapos yung mga ano dito, nagkakatas talaga siya. May mga tubig. Gumagalaw, oh. Ibig sabihin may mga ano, may mga isda. Maliliit na klase ng isda. So yun guys, malapit na tayo sa Taytay Falls. So, ang linis ng ilog, siguro dinadala yan sa irrigation eh. Ganda dito guys. So pumunta tayo ng weekdays. Expected natin makukunti ang tao. Yung sinasabi kong tubig. Napakalinaw. Yan. Tingnan mo naman oh, parang pwedeng inumin na eh. Sobrang linaw. Yan, ang linaw ng tubig dito oh. Yan oh, grabe.
So may mga nagluluto pala rito. Dami palang tao kahit weekdays. So kala ko konti lang tao. Bali malapit na tayo sa Taytay, sa falls mismo po. So napakalinaw pa rin ang tubig. Dami nagluluto. Tapos may mga natutulog doon. Akala ko konti lang tao.
Dami.
<laughs> Dami pala.
Dumami tao.
Parang weekdays lang ah.
Oo.
Weekend lang ah. Naiinom to kuya? Galing no? Ang inaasahan natin ako konti tao, ang dami pala. Sabi ang ganda ng falls guys. Tingnan nyo, ang ganda oh. Mukhang malalim to. Napakalinaw ng tubig. Tapos doon, parang malalim doon parte oh. So yan guys, oh, yung pinakamalayong spot natin sa falls. Napakaganda ng falls dito sa Taytay. Kaya tinawag siya na Taytay Falls kasi nasasakupan siya ng Barangay Taytay. So bayan to ng Majayjay guys. Yan. Ang lamig ng tubig. <laughs> Lalim pala rito. Isang paa pa lang rito, lalim oh. Lalim pala rito.
Sobrang lamig ng tubig. So yun guys, napakadaming tao dito. <laughs> Kahit weekdays. So asahan nyo pag weekend o kaya mga holiday, mas maraming tao rito sigurado. Kasi ngayon pa lang oh, hanggang doon sa baba yan, hindi lang makakita rito. Oh, di ba? <laughs> So, ayan yung lifeguard. May megaphone siya. Tinatawagan ng pansin yung mga ano, yung mga lumalagpas sa boundary. May mga limitasyon kasi yan na ano. Tapos yan sa falls na yan. So bawal yan puntahan ng mga nag-swimming. Kasi masyadong malalim at saka mapanganib. Malakas yung bagsak ng tubig. Ang daming patao dun, oh.